Tuwing piyesta dito sa bayan ng Dolores sa Quezon, ang isa sa pinakainaabangan ang kanilang mga palarong bayan. At dahil isa sa pangunahing kabuhayan ng Dolores, ang pag-aalaga ng baboy, ang kanilang main event bilang pagpupugay sa industriyang ito, ang Agawang Baboy. Sa taong ito, may surprise contestant, ang komedyanteng si Maey Bautista.
Humanda ka sa akin.
Bago nagsimula ang laro, tinuruan muna si Maey ng mga tiga Dolores kung paano hulihin ang kanyang target. Handa na ang lahat, kaya ang biik pinahiran na ng mantika.
Aboy, parang pinaliguan tsaka sinampo ng ano nga, ng mantika.
Handa na rin si Maey.
Warm up! Nga nga.
Kaya, let the game begin!
Cha-cha!
Hulihin niyo na po.
Go! Ayan na! Game na!
Si Maey, dahan-dahan munang nilapitan ang kanyang pakay.
Choo! <laughs> Choo!
Pero tila naamoy nito ang kanyang bala. Kaya kumaripas ng takbo. Maya-maya pa, nahawakan niya ang biik. Pero nabitawan.
Hawak ko na, nakaalis pa!
Sa kahahabol, si Maey napuno ng alikabok at putik.
Sugod. Ah!
Makalipas ang mahigit 10 minutong habulan.
Thank you! Magkalahi naman tayo. Pinad mo pa ako. Panalo.
Ang isa sa kinababaliwang laro ng mga Pilipino, ang basketball, ginawa na rin ng Pinoy version. Sa tradisyonal na basketball daw na ito, imbes na gomang bola, bolang ratan ang gamit. At ngayon, may mga surprise na basketballista na susubukang buhayin muli ang tradisyonal na basketball.
Go! Basketball! Bye!
Go Team Keme!
Ilang sandali pa, nag-jump ball ang dalawang koponan.
Si Boobay agad-agad isinut ang bola. Yun nga lang, mintis. Ang mga manlalaro hindi matatawagan ng referee ng traveling dahil ang bolang ratan hindi na kailangang i-dribble kundi ipinapasa na lang. Yun nga lang, ang tradisyonal na basketball nagmistulang larong agawang buko. At dahil malayang nakagagalaw ang mga manlalarong may buslo, mas mahirap maka-score.
Oh, out na.
Ilang minuto nang nakalipas, puro mintis ang mga player.
Oh, outside. Amin na, mare.
Hanggang sa wakas, nakashoot din si Boobay.
Hoy! Oh, 1 point. All one. All one.
Ang kabilang koponan naman, mas pinatindi ang depensa kay Boobay. Pero mukhang lucky day ni Boobay dahil sunod-sunod ang kanilang na-shoot.
Basket Boobay? Boobay! Basket Boobay! Basket Boobay?
Pagkalipas ng 10 minuto,
We won!
ang nanalo, sina Boobay.
Bobay! Nung una parang biru-biruan lang, pero habang tumatagal parang nararamdaman mo na yung pressure ng game na kailangan mo makashoot dun sa ring. Hindi ko akalain na lumalabas pala yung pagkalalaki namin pag mga ganung mga klase mga laro.